Aries, ang pahiwatig kung may naipangako sa mga kapatid o magulang kung hindi makakaya ay sabihan na kagad para ang relasyon sa bawat isa ay makagawa kayo ng positive energy, at ngayong araw ay may good energy ka ng kasiglahan ng isipan sa mga dapat na matapos, puntahan mo ang deal na iyong naiisip magagawa mong maayos ang lahat kung magiging matyaga ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, kung may kausap na paglalagyan ng investment at masyadong malaki ang kikitain, ay pag-iingat sa iyo para hindi ka mapahamak dapat pang pag-isipan. Sa ibang pangarap na hanap buhay para sa pamilya ay pag-aralan mo pang mabuti, kung lahat ay magkakatugma ay magagawa mong maging other income na maayos para sa pamilya. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maging maunawain pero may striktong ugali para makagawa ka ng maayos na gawain sa hanap buhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 11, number 33 at number 10. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may makakausap na pag nagkasundo ay pwedeng makatulong sa iyong mga financial na kailangan kung gagawa ng pagnenegosyo. Ngayong araw ay may malakas kang enerhiya pero ingatan mo lang ang magtiwala kagad dahil baka ang mabigyan mo ng tiwala ay makukuhanan ka ng swerte ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig kung sa miyembro ng pamilya ay gustong mag-abroad at dapat mong alalayan dahil magagawa mong mas mabigyan siya ng maayos na advice at swerte sa kanyang gagawin. Sa trabaho ay normal ngayong araw, walang sinyales na problema ang pahiwatig sa mga gawain, pagsisinop ng mga gawain at huwag nang makisama sa ibang kasama sa trabaho nang makaiwas ka sa suliranin sa pera at ibang relasyon na kakaiba. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 6, number 34 at number 25. Gemini, ngayong araw ay maging maunawain ang naaayon na gawin sa makakausap kung babae ang kilos ay pangmayaman, dahil okay ang vibes pag nagkasundo ay madaming maitutulong sa iyo para sa mga project na pwede mong maibigay sa kanya, at ang iiwasan mo lang ay maging mabait naman sa mga kakilala na alam mong pakinabang lang sa iyo, ang gusto lumayo ka na lang o iwasan ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera, kung may kausap kang investment legal ang mga sinasabi, pag-aralan mo lang mabuti dahil may senyales pag iyong nakabisado ay makakapagbigay din na makakaipon ka ng pera. Sa trabaho ay pag-unlad ang maghapong iyong mga magagawa, basta huwag ka lang makikasama sa tao na may kayabangan kung magsalita dahil siya ang pwedeng makasira sa iyo sa mga gagawin sa trabaho, at tukso ng gastos pa kamo ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 25 at number 16. Cancer, ngayong araw ayon sa gabay ay huwag kang pipirma ng walang pagkonsulta sa iba nang makaiwas ka sa problema at kagipitan sa pera, at kung may deal ka sa pagnenegosyo ay iwasan mo muna, dahil nasa mga kapamilya ang naaayon na araw para makagawa ng ibang plano na pwedeng makagawa ng ikakaunlad na ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw ay normal na maayos. Kung may mga deal at pag-uusap ang miyembro ng pamilya, sabihin mo na puntahan ng mas maaga, para makabuo ng maayos na usapan, at sa pera ay dapat kang maging masinop sa pera nang laging may swerte sa pagkakaperahan, huwag ka magpapawala ng pera sa ibang tao ngayong araw.
Sa trabaho, ay may maayos na araw, walang sinyales na problema sa mga gawain, huwag lang makipagkwentuhan ng may kabastusan baka doon ka makakuha ng bad energy sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ang maging malambing ang magpapasaya sa pamilya, at magbibigay ng good vibes sa tahanan ng buenas na pamumuhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 23, number 10 at number 34. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ang iyong mabait na ugali na laging handang makatulong ay mas mainam na huwag munang gawin, dahil pag tumulong ay hindi mo namamalayan na swerte mo na pala ang makukuha. Sa magulang ka tumulong dahil okay ang vibes ng swerte ang magagawang maibibigay sa iyo, at ngayong araw ay may sinyales na may usapan na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, lalo na kung makakasama mo ang minamahal na pwede kang magkaroon other income, kung magkakasundo ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, ay bawal muna magpapasok ng bisita sa pamamahay, dahil pag nakapasok ay magagawang mag-iiwan ng nagpapahina ng kalusugan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mahina ngayong araw ang iyong enerhiya ang maging matahimik at gumawa ng sariling trabaho, ay okay pag may humingi ng tulong kung magagawang tulungan ay gawin ng mas makakuha ka ng pagtitiwala sa iyong boss. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay masaya at walang senyales na problema, pag-unlad pa rin para sa inyo dahil walang pag-aaway ang laging sa gabay sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 16, number 25 at number 34. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kahit may katalinuhan ka sa mga gagawin, ang magagawa na makapagdala sa iyo ng masayang araw pag merong alam na deal ay puntahan, at ngayong araw ay pumunta sa bahay ng Diyos, ay okay dahil mag-aalis ng ikakahina ng kalusugan, at kung may gagawin na pagpirma ay gawin magiging maunlad ang pirmahan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat sa mga kasama sa trabaho, na mahilig maglalapit sa mga boss baka ikaw ay biglaang magkagastos ng walang balikan na pera, umiwas at magpokus sa gagawin at nang makatapos ng masaya sa buong araw. Sa tahanan ang pahiwatig ay huwag tatanggap ng bisita, na makakapasok sa pamamahay ng makaiwas sa dalang negatibong enerhiya na may iwan sa tahanan na magpapahina ng kalusugan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 34, number 21 at number 20. Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat sa pagsasalita kung may usapan maging sa ibang tao o kapamilya. Pag may hihingi ng tulong sa kapamilya pag sa pagnenegosyo ay pwedeng tulungan, pero sa ibang tao ay huwag na munang gumawa ng pagtulong ng makaiwas ka ng suliranin sa pera, at ngayong araw ay may aura ng kasiyahan sa paggawa ng mga plano sa pagnenegosyo, o iba pa na pwedeng kumita ng pagkakaperahan lalo na kung kasama ang minamahal o anak, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya na gustong magtrabaho sa abroad, ay may mahina silang aura pero kung mabibigyan mo ng advice ay makakakuha sila ng swerte sa kanilang plano. Sa trabaho ay maganda ngayong araw, may sinyales na malapit-lapit na ang pag-asenso ng sweldo, laging mas maaga ang pagpasok sa trabaho nang magtuloy-tuloy ang pag-asenso na pinapangarap. Sa iyong pera, ay mainam na makatulong ka sa mga kapatid at magulang, nang lagi kang gabayan ng swerte ng pag-unlad sa iyong pera at kung hihingi ng anak na may asawa, ay pagbigyan ng mabigyan mo ng swerte sa kanyang gagawin. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 10 at number 34, number 29. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung masaya ka sa trabaho na maayos ang pinagkakakitaan, ay magstay ka pa ng matagal kaysa sa plano na magnegosyo dahil wala pang aura na okay sa pagnenegosyo, pero kung talagang may pera na pagnenegosyo, ay sa anak o minamahal ay may aura sila ng swerte at pag ikaw ay tutulong sa kanila ayon sa iyong gabay ay magtatagumpay, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang mabilisan pagpirma sa mga gawain, iwasan muna sa ibang araw gawin ng tagumpay para sa iyo. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, ay maayos maganda ang ikot ng gabay kapalaran, ang iyong advice pa lalo ang magbibigay ng maayos na transaction para sa kanila, dapat na iyong sabihan na tumuloy. Sa pera pag may nakita kang dapat mong tulungan na kamag-anak, ay iyong abutan ng pera na gusto mo lang nang mabigyan mo siya ng swerte at sa iyo naman ay lalong kahusayan sa pagkita ng pera. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang pahiwatig, ay maging mas malambing sa minamahal ng lagi kayo datingang ng mga positive energy ng swerte sa pamilya at pagganda ng bawat kalusugan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 25, number 40 at number 19. Sagittarius, ang pahiwatig ay masaya ang karisma at madaling maintindihan ang sinasabi ng kapamilya para magkabigayan ng positive energy sa bawat isa ng kaalaman sa paghahanap buhay, at ngayong araw ay huwag ka naman magpakita ng kabaitan sa ibang tao, nakakilala mo naman mas mainam na umiwas para hindi naman masamantala ang iyong aura ng swerte ng ibang tao, at okay sa iyo ang gumawa ng pagpirma ngayong araw pahiwatig na pag-asenso.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, dapat lang ay maging maingat sa pagtitiwala ngayong araw nang ligtas ka sa suliranin sa mga gawain, at sa pera ay minamahal lang pwedeng mabigyan ng maiipon lalo ang swerteng pera. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 15, number 5 at number 20. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may masaya at may malakas kang enerhiya, gawin mo kagad ang nalalaman mong pwede kang kumita ng pera at maaga ka sa pupuntahan, at ngayong araw ay huwag nang pumunta sa malayong lugar dahil may sinyales na problema ang pwedeng mangyari. Ang samahan ay ang minamahal kung may dapat na kausapin ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay bigyan ng paalala na mag-ingat sa mga gagawin kung gabi na nang makaiwas sa problema sa kalusugan, at iwasan din ang maglabas ng pera sa deal. Sa trabaho ang pahiwatig ay walang sinyales na problema sa mga gawain, ang maging matyaga ngayong araw ang dapat na gawin na trabaho nang mapanatiling masaya ang mga ngiti sa iyo ng boss. Ang iyong lang iiwasan ang kasama sa trabaho na mahilig sa alak kung makakasama ka sa kanya, ay gastos at ibang tukso ang pwedeng maranas na magbibigay sa iyo ng suliranin sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ngayong araw ay pwedeng magkaroon ng maliit na problema, maging maunawain at laging magmasid nang mabigyan mo kagad ang solusyon ang pahiwatig na problema. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 25, number 9 at number 40. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin dapat ay maging matahimik para kahit may kayabangan ang kausap ay manahimik din para mas makilala mo, pero may aura kayo ng swerte kung talagang magkakasundo o magkakasama. At ngayong araw ay huwag muna pipirma, mahina ang araw na buenas sa pagpirma, baka madatingan ka ng problema kung ikaw ay pipirma ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay.
At kung pera ang usapan ngayong araw ay bawal ang maglabas, magsinop ng perang buenas nang patuloy na gumanda ang grasya ng pera sa iyo. Sa trabaho, ay may sinyales na pwede kang magkaroon ng problema. Ang maging mapanuri sa gagawin ang dapat nang walang kang makuhang problema sa trabaho, at kung magagawang striktong ugali ay mas makakainam sa iyo ngayong araw sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, masaya ngayong araw at pwedeng magkaroon ng malambing na gabi ng pag-ibig, at kung magagawa ay gaganda lalo na magagabayan ng pagganda ng good energy sa tahanan at mag-aalaga ng kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 20, number 25 at number 34. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may dumating na proposal ng negosyo o maliitan na pagkita ng pera ang kamag-anak, ay iyo pagbigyan na pagkatiwalaan dahil pag inyong sabay na pag-aaralan ay may potential nakikita kayo ng maayos na pera. Kung may transaction ka pa sa malayong lugar, kung mayroong pupuntahan na usapan ay huwag nang tumuloy, wala kang makukuhang maayos na resulta at gastos at abala para sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay umiwas kang makikita ng boss na babae, na nakikipagkwentuhan baka pag-umpisahan ng ikakalungkot mo sa trabaho. Sa pagmamahalan ay maayos na araw ang pahiwatig, masaya at pwedeng magkaroon ng gabi ng pag-iibigan na magpapasigla ng bawat kalusugan at magpapaganda ng kutis sa bawat isa. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 15, number 19 at number 28.